Hello mga kaidol, uh, maayong udto. Uh, for this video mga kaidol no, uh, na ako ipakita niyo nga uh, Toyota Vios twenty sixteen model. Uh, good as brand new na mga kaidol no. Yun no. Bago tanan, bago suga, bago bago ligid. Ah, uh, kuan light likod bago. Sulod ani seat cover bago mga kaidol. Tay pakita mga kaidol no kung unsa ka hinog nga ato ipakita mga kaidol. Good as brand new mga kaidol no. Bagong recon no. Makita niyo mga kaidol, grabe kasinaw. Oh. Makita niyo, tuyo ko na to mga kaidol. Pila lang sulod ani mga kaidol no. P M lang sa ganahan. Oh. Nakakuha na mga kaidol, naka-accessories oh. Anay kuan rain visor o kuan mga kuan chrome niya. Oh. Oh, kita niyo mga kaidol. Oh, grabe kasinaw, sinaw kay sinaw pas kang manang. Kita niyo mga kaidol no. Mm. Ah, ato ituyok-tuyok mga kaidol para maklaro ninyo kas unsa kasinaw. Oh. Okay mga kaidol no. Kita na tong sulod. Apil makina. Para makita niyo mga kaidol. Good as brand new ni mga kaidol. P M lang sa ganahan, sa makauna lang gud ni. No? No, grabe kasinaw ang sulod. Oh, kita niyo ang sulod oh. Oh, seat cover bago. Sinaw kayo. Oh, likod bago. Oh, sinaw kayong dashboard. Oh. Bago ning kuan mga kaidol, Rico na mo. Oh, good as brand new. Sa ganahan lang mga kaidol, no? P M lang. Okay mga kaidol no. Ang uh, model ani kuan kaning twenty sixteen model Toyota Vios. Ah, kuan pa ni. Dili pa ni dual V V T I, you know. Okay mga kaidol no. Kita na to mga kaidol.
Gwapo ka na.
Wapo kayo, grabe kasinaw. Oh.
Two eighty ra.
Oh, makita niyo mga kaidol, oh. Mao ni ang gawas niya. Oh. Bago mo ligid, no. Upat bago ni ligid upat. No, naka chrome na siya. No, ang likod grabe kasinaw. Kita, makita na to ni tanan. Oh, oh, sinaw kay mga kaidol, oh. Asa man mo kakita niyo? Murag brand new. Bagong gawas kasa. No. Kita na to ni mga kaidol para di isad mo magmahay ba. P M lang sa ganahan. Oh, bago ni upat tanan. Ligid bago, headlight bago, duha. Sinaw kayo. Ang suga sa likod bago gyapon. Side mirror bago na, bago wiper. Ah, oh, makita, pakita na tong sulod. Kung unsa kasinaw. Oh, ah mo kita na oh. Murag brand new na. Oh, good as brand new na mga kaidol. Oh. P M lang sa ganahan. Oh. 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 Paunhan na ni mga kaidol. Siling pa imo, grabe ka tin-aw kayo. Tin-aw pas kang manang likod.
Oh, oh. Asa man ka na? Murag sinaw kayo, gitil murag gitilaag halap. Oh, grabe ka sinaw. Seat cover pa imo bag-o kayo. Oh. Pakita na tong makina mga kaidol kung unsa kasinaw. Si mga kaidol, pakita tong makina. Mga kaidol, ah, pakita na tong makina kung unsa gid ka. Oh, asa makakita nagmakina? Oh, grabe ka sinaw. Oh, P M na, P M na mo. Sa makauna lang. No. Kudas brand new. Asa makakita ana? Grabe ka sinaw og makina. Murag brand new, bagong gawas kasa ba. Asa man ka na makikita oh. Hmm. Hmm, di gyud mo magmahay ani. Mura na ni kuan, brand new. Kudas brand new ni mga kaidol oh. Kita ninyo? Mao di ang makina mga kaidol. Oh. Okay kay mga kaidol. Yun lang oh mga kaidol. P M lang sa ganahan. Sa makauna lang. Okay. Thank you for watching. See you later. Babush.